Aga ng pagmulat ang maagang pagkagulat. Ngayon pakinggan mo ang kaalyado ko kapag bumanat. Hindi ko lang alam bakit ang daming mayayabang. Lilipunin ko kayo kung ako si Commander Bawang. Parang sinaing na pinabayaan na totoong mga estilo niyong hinukay pa kasama ang kabaong. Humarang ang kalaban upang makipagbuno. Hindi sila natakot na mabasag ang bungo. Tok na pampakalma, utos na napakalutong. At kung mag-aangas ka pwede wag mong ibulong. Si Innocent One ngayon sa bitang lumalapat. Ginagamit ko ang dilamala, espada kong sumugat. Imulat ang mata na natabunan na ng muta. Mag-aral na muna kayo nang di mukhang kawawa.
Ako'y babanat at simple pero sa utak babaon. Kulang pa ang nilamon na bigat, sige kaon. Sabay ka sa aksyon ng mga humamon. Ang kritiko na ng baon sa inyo di na unknown. Naglipala na hindi ko na matanto. Mga bobo nagkalasing dami ng aking tato. Taas ang ilalato dahil di mo kaya hamakin. Parang namimingwit sa dagat, ikaw ang pain.